Ang iyong ipon ay maaaring para sa iba't ibang mga layunin. Maaaring ito ay para sa iyong kinabukasan, para sa iyong edukasyon ng iyong mga anak, para sa isang bagong bahay o kotse, para sa isang bakasyon, o para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng malinaw na layunin para sa iyong ipon upang mapanatili ang iyong disiplina sa pag-iipon. Sa huli, ang iyong ipon ay para sa iyong sarili at sa iyong mga mahal sa buhay. Narito ang limang mga kadahilanan kung bakit tayo nag-iipon. Number 1, para sa kinabukasan. Ang pag-iipon ng pera ay isang mahalagang hakbang upang magkaroon ng kapanatagan ng isip. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon tayo ng seguridad na anuman ang mangyari sa hinaharap, mayroon tayong kakayahang harapin ito. Maaring ito ay sa mga oras ng kalamidad, mga hindi inaasahang gastusin o kahit na sa mga pang-araw-araw na pangangailangan. Ang pagkakaroon ng naipong pera ay nagbibigay sa atin ng kalayaan na hindi mag-alala tungkol sa mga darating na pangyayari. Ang isa pang aspeto ng pag-iipon ay ang paghahanda para sa ating retirement. Ang pagkakaroon ng sapat na naipon bago tayo mag-retire ay nagbibigay sa atin ng kakayahang magpatuloy ng komportableng pamumuhay kahit na tayo ay hindi na nagtatrabaho. Ito rin ay nagbibigay sa atin ng kakayahang matugunan ang mga pangangailangan ng ating pamilya, lalo na sa mga oras ng pangangailangan. Sa kabuuan, ang pag-iipon ay isang paraan upang protektahan ang ating sarili at ang ating mga mahal sa buhay mula sa mga hindi inaasahang pangyayari. Number 2, edukasyon. Ang edukasyon ay itinuturing na isa sa pinakamahalagang pamumuhunan na maaaring gawin ng isang tao. Ito ay hindi lamang nagbibigay ng kaalaman at kasanayan na kinakailangan para sa isang magandang trabaho, ngunit nagbibigay rin ito ng oportunidad para sa personal na paglago at pag-unlad. Ang pag-iipon para sa edukasyon, lalo na para sa ating mga anak, ay isang paraan upang siguruhin na sila ay magkakaroon ng magandang kinabukasan. Sa pamamagitan ng pag-iipon para sa edukasyon ng ating mga anak, binibigyan natin sila ng oportunidad na makapag-aral sa mga nangungunang institusyon at makakuha ng dekalidad na edukasyon. Ito rin ay nagbibigay sa kanila ng kakayahang makapagtapos ng kanilang kurso ng walang mabigat na utang na pang-edukasyon. Sa huli, ang pag-iipon sa edukasyon ay isang mahalagang hakbang upang matiyak na ang ating mga anak ay magkakaroon ng magandang kinabukasan. Number 3, pagbili ng bahay o kotse.
Ang malalaking pamumuhunan tulad ng pagbili ng bahay o kotse ay nangangailangan ng malaking halaga ng pera. Ang mga ito ay hindi basta-bastang mga bagay na maaaring bilhin ng walang sapat na paghahanda. Kaya naman, ang pag-iipon para sa mga ganitong uri ng pamumuhunan ay lubhang mahalaga. Ito ay makakatulong upang hindi tayo mabigla sa mga gastusin na kaakibat ng mga malalaking pamumuhunan na ito. Sa ganitong paraan, masisiguro natin na tayo ay handa sa anumang posibleng gastos na maaaring dumating. Number 4. Bakasyon. Ang pag-iipon para sa isang bakasyon ay hindi lamang isang paraan upang matugunan ang ating pangangailangan para sa paghinga at relaxation. Ito rin ay isang hakbangin na nagpapahiwatig ng ating pag-unawa sa kahalagahan ng balanse sa buhay, ang pagkilala na kailangan natin ng oras para sa ating sarili upang magpahinga at mag-recharge mula sa mga pang-araw-araw na gawain. Sa kabilang banda, ang paglalakbay sa iba't ibang lugar ay nagbibigay sa atin ng oportunidad na ma-experience ang iba't ibang kultura. Ito ay nagpapalawak ng ating kaalaman at pang-unawa sa mundo. Sa bawat lugar na ating bibisitahin, mayroon tayong natututunan maaaring tungkol sa mga tao, sa kanilang pamumuhay o sa kanilang kasaysayan. Sa ganitong paraan, ang pag-iipon para sa bakasyon ay hindi lamang isang pamamaraan para sa personal na kasiyahan, ngunit isang investment din para sa ating personal na paglago at pag-unlad. Number 5. Emergency Fund. Sa buhay, hindi natin alam kung kailan tayo makakaranas ng mga hindi inaasahang pangyayari. Maaring ito ay sakit, aksidente o kalamidad. Ang mga pangyayaring ito ay hindi natin kontrolado at maaaring mangyari sa hindi inaasahang panahon. Dahil dito, mahalaga na tayo ay laging handa para sa anumang maaaring mangyari. Isa sa mga paraan upang tayo ay maging handa ay ang pagkakaroon ng tinatawag na emergency fund. Ang emergency fund ay isang halaga ng pera na itinatabi natin para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ito ay maaaring makatulong upang hindi tayo mabigla sa mga gastusin na kaakibat ng mga hindi inaasahang pangyayari. Sa ganitong paraan, kahit na tayo ay makaranas ng mga hindi inaasahang pangyayari, tayo ay handa at hindi tayo mabibigla sa mga gastusin na kaakibat nito.
Sa kabuuan, ang pag-iipon ay isang paraan upang protektahan ang ating sarili at ang ating mga mahal sa buhay mula sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ito rin ay nagbibigay sa atin ng kakayahang magpatuloy sa ating mga pangarap at mga layunin sa buhay. At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga kaipon tips. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siyang magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panunood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.